What is up, mga gamers? Ako nga pala si GIGA. Dito na naman tayo ngayon sa syudad ng mga mayayaman. And bago natin ito umpisahan ay kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung notification bell and para lagi kang updated sa mga video ko, no? Yun, na-miss ko yung intro yun. Maraming maraming salamat. Umpisa na natin to. Let's go! So yun guys, pupunta lang naman tayo kay Ginoong Baltasar, no? Dahil hihiramin natin sasakyan niya para mag-grocery muna tayo. Grocery. Grocery. So, mamamasyal-masyal muna tayo, no? Dahil wala naman siya pinapagawa sa atin. Kaya, hiramin muna natin. Ginoong Baltasar, hihiramin ko muna yung sasakyan mo. Yan, okay na yan. Sabi niya, oo. So, pagpasensyahan niyo na yung boses ko, guys, dahil bagong gising lang ako, no? So, hiramin na natin to and pumunta na tayo sa palengke. So, yan guys, andito na tayo and bibili tayo ng baboy. Nasaan ba yung baboy dito ito? Magkano isang kilo? Oh, wait, wait lang guys. May naririnig ako. Wait, Tagoy? May sinasabi si Tagoy guys. Pakinggan natin. Wait. Ganun ba? Oh my God. Guys, nawawala daw yung alagang baboy ni Tagoy, no? And kinuha daw ng mga gang. So, paano ko ba yun maano? So, may tinuro siyang ano, daan. Kung saan nandun lang. Bato daw yung ano, bahay ng mga gang. And meron daw siya ditong armas para... Saan na yun? Hanapin daw natin. Yun, ito. Para mapatay natin yung mga gang, no? So, panibagong mission na naman, guys. So, tara, hanapin na muna natin. Pero bago yan, suotin muna natin to para lagi tayong handa. Yun, no? Angas. So, tara guys, hanapin natin yung sinasabing Tagoy na bahay ng mga gang kung saan kinuha yung baboy niya, no? So, tara, hanapin natin para matapos na. Oh my God guys, natatanaw ko na. Ito na yung sabi ni Tagoy na bato-bato, tapos may ladder sa gilid. Yun daw yung daan. So, parking muna natin to. Sasakyan ni boss, baka mawala eh. Naririnig ko na. Uy, yun yata yung baboy. Hindi, hindi. Sabi niya malaki na daw. Oh my God. Mukhang madami tayong kalaban. Mapapasabak tayo sa gera, guys. Uy, ito nga. Uy, gagi. Ay, shish. Gagi ka. Wala akong pagkain.
Tara, mga unti lang. Ah, para sa baboy ni Tagoy. Matay kayo. Aray, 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 aray ko. Uy, ang dami, gagi ka. Oh, oh, sheesh. Oh, sheesh. Oh, sheesh. Wala tayong pagkain. Oh my God. Oh my God, guys. Wala tayong pagkain. Balik muna tayo kapag may pagkain na tayo. So, tara. Uy, yung sasakyan ko, yung sasakyan ko. Bili muna tayo pagkain. Grabe naman si Tagoy. So, manghingi na lang tayo sa kanya ng pagkain, no, dahil nagtitinda naman siya. Tara. Yun, binigyan niya tayo ng 30 na, ano, na beef. Lutuin muna natin to. Yan, okay na yan. So, hintayin lang natin masunog, guys. Ay, maluto pala. So, hintayin natin. So, yun guys, luto na, no? And kakalabanin na natin ulit yung mga gang na yun. So, tara. Punta na natin ulit, guys. So, balikan ko na lang kayo pag... So, guys, andito na tayo. And bababain ko na ba to? Tara na, babain na natin to. Nagkapapana pa sila. Ano, mga, uy, gagi, ang dami. Pila-pila lang, mga sir. Ubos kayo. Ayun, nakikita ko na yung baboy. Tara, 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 dalawa na lang. Ayun yung boss nila, oh. Ay, gagi. Aray ko, two words. Yun, let's go. Tara, tara, ito na yung baboy yata. Ito na yun. Tara, i-leash natin to. Dito na tayo dumaan para mabilis. Tara na, baboy. Paano ito isasakay? Pwede ba to? Di ba ka mabigti yung baboy, gagi? Pwede yata. Pwede ba? Ah, pwede nga, pwede. Nakakasunod siya. So, tara. Baka wala na. Hindi, andyan. Tara guys, tara guys. Malapit lang naman yung ano. Si Tagoy. Ah, dito na tayo. Tara, halika ba? Uy. Sabi na nga ba, nakakawala siya eh.
Dito yung ano. Tara, balikan ko na lang kayo pag gando na tayo. Oo, nakikita na ni Tagoy yung alaga niya, no? And sabi niya sa akin kanina, masayang masaya na daw siya, kaya yun na. Ilagay na lang natin dyan. And siguro may libre naman tayo ditong 1 kilong, no? 1 kilong baboy. So tara, kuha na lang tayo dito. Yun, alright. Yan, okay na yan. All goods. So, tara, uwi na tayo. Hindi na tayo nakapag-shopping. So, uwi na tayo, guys. Grabing daming kalaban, no? And sabi rin pala ni Tagoy, akin na daw tong armor niya. So, para kung may uutos pa siya sa akin ng mga gang war o papaligtas ay safe pa tayo. So, siguro dito ko na to tatapusin, no? Dahil pagod na pagod na ako tong karakter ko dahil kailangan ko na magpahinga dahil hindi na tayo nakapag-shopping at marami pa tayong nakalaban. So, dito ko muna to tatapusin. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na dahil road to 150 subscriber na tayo, and peace out.